Good morning mga kabiboy. Ito na naman po tayo. Isang araw na naman. Ang oras is alas sais trenta. So, as usual, punta tayo sa ano, ilog. Bingwitan time. Umingwit tayo ulit. Maganda pag umaga kasi ano, nanginginain yung isda. Sana swertin tayo. Meron ulit ako. Ay, sus. <laughs> Yung aking bait. Aray. Bait ko, buhay na hipon. Kagagaling ko na ng palengke. So, kita-kites tayo. Ayun yung, ayun yung spot ko. Dito lang ako. Ayan sa ilog ko. Yan, dito lang ako malapit. So, yan. Kita-kita kits tayo doon sa, ano, sa spot ko. Yan, steady ko lang dito ang cellphone ko mga kabiboy. Ayan, yan, dyan ako mamimingwit. Oh. Sana makita niyo ako dyan. Ayan, oh. Sana makahuli tayo. Tingnan na natin. Iwan ko lang naka-play dito yung cellphone. Baba na ako. Yon, hello. Kita niyo ako dito. Masukal. Uy, yes. <laughs> May isa ng mga gato. <laughs> May isa ng mga gato. <laughs> Uy, uy, oh. Oh, see? May isa na. <laughs> Isa na.
Uy! Uy! Ayun na, sumapit na ulit dito mga kabiboy. May sabitan talaga dito. Kuha na eh. Kuha na yun eh. Ayun. Ayun. Tol. Lutang, lutang na. Putol na naman oh. Ulo lang. <laughs> Yun. Dali rin kami po eh. <laughs> Pangalawa. <laughs> Pangalawa na. Yes, yes, you. Pangalawa na. Uy. Maganda pala balat. Binalatan ko. Ayan na.
Oo. <laughs> Pang tatlo na, mas maliit. Ay, takot, lunok. Naku, patay rin ito mga kabiboy, lunok eh. Grabe, lunok na lunok. Lunok na. Tatlo na. Uy. <laughs> Ay, sus, ang laki ng palangan. Oh, palangan, ang laki. Grabe. Ang laki pala ng palangan dito. Masarap to. Masarap to, palangan, malaki. Last.
Yun mga kabiboy, hindi ko napansin na nalubat na pala aking cellphone pagkatapos ko diyang umalis.
Na.
Kaya uh, hindi na, ko, na po ako nakapag-video ibang spot na aking lilipatan.
Lipat. Lipat tayo mga kabiboy. Ubos na yung ano ko pa.
Kasi nalubat na. Pero nakahuli po ako ng dalag.
Big.
So ipapakita ko lang po yung mga huli ko uh, sa pamimingwit ko yung araw na yan.
Ano tayo naka apat na piraso.
So maghuli reveal na lang po tayo mga kabiboy kasi nga uh, nalubat talaga aking cellphone. Lumipat po ako ng spot yan, nakahuli po ako ng malaking dalag.
Kita ko lang mamaya yung huli ko.
So ipapakita ko po sa inyo yung huli ko.
Ay, wala na pala. Yun! Galing na sa pamingwit. Naputol yung bingwit ko mga kabiboy, oh. Nasumabit. Putol rin. Pero may huli ako sa ano rin. Meron ako na huling dalag. Yan, oh. Oh. Tutukan mo yung pisda. Oh, yan. Dalag yung nahuli ko. Laki, oh. <laughs> Oh. Oh. Ay, sus, tingnan yung braso ko. Oh. Yung ulo. Oh. <laughs> Oh. Dalag yan. Laki snakehead fish and snakehead, oh. Yan. Tapos meron tayong mga isdang maliliit, yung mga gat, isa, dalawa, tatlo, apat. Itong maliit kasi, hindi ko naman pakawalan kasi nalunok niya yung tag, yung pamingwit. Patay na rin. Tsaka ito yung malukot, makukulit yung pangan. So ito yung huli ko mga kabiboy ngayong umaga. one, two, three, four, five, anim na piraso pero sulit na ako rito. Ano? Sulit na yun. Binalik ko agad yung ano, yung yung dito niya, pinaligatok ko agad baka makawala ang dulas nito eh. Pero buhay pa yan. Hmm, yan. So ayun oh. Yes, di ba? Hi! Meron ulit akong biyaya galing sa ilog. Close up. Yan. Picture. Okay.
Ginagawa niya.
Yun. Reveal. Huli, reveal tayo. Yan, oh. <laughs> Huli, reveal tayo yan. Huli ko na yan. Yan, oh. Dalag. Laking dalag. Braso yan, oh. Dalag. Laking braso. Dalawang malaking mga gat sa dalawa. Tapos may mga maliliit, yan, oh. Ilan lahat yan? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Sampo na, sampo. one, two, three, four, five, six, seven,
eight, nine, ten. Oh. Sampung malalaking isda ang aking nahuli kanina mga kabiboy. Buhay pa yung dalag na yan. Buhay pa yan. Ah, patay na. Be. Ay, yes. Buhay pa pala. <laughs> Buhay pa rin yung dalag. Yun yung, ito yung huli kong, yung nahuli kong huli, malaki na. Yan o. Ba? Mm. Para, yan talaga, basta masipag ka lang mamingwit niya sa ilog at talagang may isda, may makukuha at makukuha ka. Ayun! Yan ang aking huli Sunday fishing.
Mm, mm, mm. Ah, papa, hindi niya.
Ayun guys, update po tayo. Ito na yung huli ko. Ito, lapit, lapit, lapit. Yan, bilangin natin yung huli ko. Yan o. Isang biya, isa. Mula sa maliit, dalawa, mangagat. Uh, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Oh, laki ng ano, siyam. Laki ng magat. Ito pa, sampu. Yan, laki ng magat, oh. Yay! Saka ito, labing isang huli ko. Tingnan mo, aray ko, madulas. Oh! <laughs> Jumbo! Grabe, jumbo, oh. Oh! So, yan ang huli ko, mga kabiboy. Yan, oh, guys, oh, ito huli ko. Ngayon, lilinisan ko to ngayon para maluto na mamaya. Para wala na akong gagawin mamaya. Di, magluto na lang mamaya, di ba? Mamaya, kung ano, ipakita ko sa inyo kung anong luto ang gagawin ko nito. Ayos, oh, ito na huli ko. Yan, oh. Oh, oh, oh. Yan, oh. Yeah, dami. Yes, ayos. Mamaya naman, pag nagluto na, linis mo na.